Now sa video na to, ibabahagi ko kung paano nga ba ako nag-improve as a beginner runner coming from yung five K ko last June. Yung first ever race ko na sinalihan is thirty-one minutes something. Actually six K yun na race, pero yung five K split ko is around thirty-one minutes something. Uh, nag-improve yun around September into around twenty-four minutes thirty-five seconds. So paano nga ba nagawa or paano ko nga ba nagawa yon? Meron akong apat na tips, pero bago ko sabihin yung apat na tips, tips na yon, disclaimer lang muna. Hindi ito yung mga bagay na kung gagawin nyo to, magiging elite runner kayo. Kasi personally, <laughs> hindi naman ako elite runner. Katulad din ako ng karamihan na parang sabihin na natin na recreation, recreational runner lang. Tumatakbo lang din para sa fitness, para rin makita yung improvement ng aking pangangatawan. So hindi ako yung talagang competitive na talagang gustong mag-podium. Pero who knows, diba? In the long, in the long run, baka ganun nga yung mangyari. Pero right now, masaya na ako na meron akong improvement. So ito, ito yung mga bagay-bagay na ginawa ko. Number one is easy runs. Easy runs lang, majority ng ginagawa ko. Since June kasi, nung nagsimula ako, nakita ko yung video about low heart rate training or zone two training. Hindi ako nagkakamali, June two, nagsimula akong nag, mag low heart rate training. Good thing na meron na ako nito, running watch ko. So meron na akong review nito, yung Huawei Watch Fit, yung isa sa pinakamurang mabibili nyo, or I think hindi siya yung isa sa pinakamura, kundi yung pinakamura na merong magandang performance, heart rate or heart rate monitor wise. Bale, ang ginawa ko, sinunod ko yung Maffetone formula. one eighty minus your age, ang kalalabasan nun, yun yung magiging limit ng heart rate mo tuwing tumatakbo ka ng easy runs mo. For example, uh, sabihin na natin, one eighty minus thirty is one fifty. So yun yung magiging heart rate limit mo sa mga easy runs mo, one fifty. Actually, meron pang uh, mga maliliit na pwedeng baguhin dyan, depende sa condition mo. Pero yun talaga yung pinaka-basic na sinunod kong formula. Once na nakuha mo na yung heart rate limit mo, lagay mo sa running watch mo na mag-alarm siya tuwing naglilimit ka na or lumalampas ka. Para at least aware ka. Kung wala namang alarm yung running watch mo, tingnan mo na lang from time to time. Yung first ever run ko, siguro yung pacing ko noon is around nine minutes to ten minutes per kilometer, per kilometer. Ganun kabagal. Para lang mahit yung or para hindi ako lumampas sa aking heart rate limit. So for how many months, ganun talaga yung ginagawa ko. Sinusunod ko yung heart rate limit ko. Siyempre, may mga factors na nagpapabilis ng heart rate limit or heart rate mo. Init, hydration status mo, kung dehydrated ka ba o hindi, humidity, stress at fatigue mo, tulog, tapos nutrition mo. So may mga iilang bagay na dapat mo ring tinitingnan. Pero so far, yun talaga yung pinaka-formula ko, pinaka-biggest or di naman siguro second to the biggest factor yan para mag-improve ako from coming from thirty-one minutes to twenty-four minutes. Yung pangalawang ginawa ko naman is heat training. Dati-rati yung nagsisimula pa lang ako, iniiwasan ko yung init. Mas lalo akong iitim. Pero nung na-realize ko na nakita ko sa mga videos na yung pagiging or pagkakaroon ng heat training, nag-e-improve din yon ng endurance. Kumbaga, yung mga sinasabi nila na heat training daw is poor man's altitude training. So kung wala kang mga higher elevation or higher altitude na mga lugar na pwedeng pag, pag-insayuhan, pwede kang mag-heat training na lang. Ganon din ang magiging epekto nun. Well, at least base sa naging nabasa or sa mga nabasa ko. So yun yung ginawa ko. Instead na iwasan ko, talagang sinasadya ko na gumising ng medyo late, sinasadya kong mag, uh, magbilad sa araw. Siguro yung mga takbo ko around seven, eight A M in the morning. Meron ng araw, mainit na. Usually naman yung pinaka-minimum ko na pagtakbo ng easy runs ko is one hour talaga. Yun talaga yung pinaka-minimum ko. Tapos, progressively, tinataasan ko. Coming from one hour, naging one oh five, naging one ten, naging one fifteen, one twenty, hanggang tumaas pa. Then may mga weeks din akong binababa ko ulit, pabalik sa one hour lang. So, rest. Bali, tatlo na yun. Bali, una, easy run, heat training, tapos yung progressive overload, yung tinataasan mo. Pinaka-maximum na yung ten percent na pagtaas. Progressive overload, tapos dial it back down once na umabot ng ikaapat na weeks para at least makapagpahinga yung katawan mo. Pang-apat na tip is, yun nga, rest. Yung rest day naman, usually, hindi naman talaga totally rest. Naglalakad-lakad din ako. Pero yung rest talaga na natutulog ka ng maaga or kung may chance ka sa around twelve noon to one, umiidlip ka ng kahit papano thirty to one hour, thirty minutes to one hour. Yan yung ginagawa ko para makarecover yung aking katawan. Kasi minsan, consistent tayo sa training pero sa rest, hindi tayo consistent. Yun yung magiging balakid para hindi tayo mag-improve kasi yung katawan natin kailangan ding makarecover. Kailangan makarepair sa mga naging breakdown ng muscles natin. Yung panglima talaga, yung pinakahuli, yun talaga yung pinaka-biggest factor. Lahat ng nasabi ko earlier, walang magiging epekto kung hindi mo to gagawin. Itong panglima, pagiging consistent. Lahat ng tatanungin mo siguro kahit yung mga nasa elite level na ng mga runner, ito talaga yung pinakasikreto, consistency. So, paano ba maging consistent? Yung definition ko ng consistency is yung magte-training ako at least uh, minimum ng five days talaga every week. For me, nagawa kong maging consistent kasi majority or mostly or ninety-nine percent ng training ko talaga is just easy run. Now, hindi ko nasabi na itong mga tuhod ko may problema din. Kaya it makes sense na easy run lang yung ginagawa ko or gagawin ko. Tapos yung recovery mo magiging mabilis. Tapos yung energy level mo andun palagi. So yun yung nagawa ko or ginawa ko para yung thirty-one minutes ko na five K naging twenty-four minutes from June. Tapos nag-compete ako ulit nung September, naging sub twenty-five minutes yung five K time ko.